Malaki talaga yung contribution ng Batang Quiapo sa akin. Nakabili nga rin ako ng bahay dahil sa Batang Quiapo.
Kamusta si Oweng? Panalo yan ah. Ano si Oweng? Ayos. Oh.
Tiba, tiba! Yung uh, natutunan ko sa Batang Quiapo, yung paano mag-acting, paano yung proseso doon sa Batang Quiapo, paano yung action, at saka paano mo i-deliver yung character mo doon sa Batang Quiapo. Yung hindi ko makalimutan na eksena sa Batang Quiapo, yung galing kami sa Quiapo, galing kami sa hirap, ang dami naming pagsubok ng mga tropa ni Tanggol, paano namin na uh, malalampasan yung mga pagsubok, yung mga action namin. Uh, paborito kong character si Oweng. Siyempre hindi mawawala si Tanggol. Yung tropa ni Tanggol, um, haba na pinagdaanan namin. Pagka wala kami sa set, babanding kami, nag-uusap kami.
Dali, dali. Oh, kuha na. Dali, dali, dali. Mm, sarap. Mm.
Maging uh, disiplina, maging professional sa trabaho, kailangan nakapokus. Malaki talaga yung contribution ng Batang Quiapo sa akin kasi maraming nabago sa akin. Mas lumawak pa yung pagkakilala ng mga tao sa akin, hindi lang sa vlogging, kundi rin sa T V, sa entertainment din. Nakabili nga rin ako ng bahay dahil sa Batang Quiapo. Kasi start lang ako, sa vlog lang ako, and then tinawagan ako. Tuwang-tuwa ako nun nung nalaman ko na isa pala ako sa papasok sa Batang Quiapo. At hindi lang yun, maging kasama pala ni Tanggol kung saan siya magpunta. Uh, Direk Coco Martin, maraming maraming salamat sa opportunity na ibinigay mo, uh, sa lahat po ng nagawa niyo po. Sa akin, uh, papasalamat po ako at mag-ingat po kayo palagi at uh, sana marami pa kayo matulungan po. Po sa mga Batang Quiapo viewers, uh, tuloy-tuloy na po yung panonood ng Batang Quiapo kahit wala na po si Oweng.
Renz, Oweng, sobrang mahal na mahal na mahal ka namin at maraming maraming salamat sa iyo. At alam namin na mamimiss ka namin, sobra-sobra. Hindi lang kami, kundi ang lahat ng mga manonood at lahat ng mga tagahanga mo. Maraming maraming salamat sa contribution mo sa Batang Quiapo. Isang napakahusay mong tao, napakahusay mong artista. Hindi hindi ka namin makakalimutan at sana marami pa tayong trabaho mapagsamahan. Mahal na mahal kita.
Uh, ako pala si Baby Giant, A K A Oweng ng Batang Quiapo, is now signing off.